Ha, may tubig yan niya?
Oh, pero iba ito. Yung, yung isa.
Bakit, Bin?
Ito pala yung parang puno ng kawayan mga kalakbay. According to Sir Norton, may tubig daw to na pwedeng inumin. Kaya lang, wala lang tayong itak. So ito na tayo, pababa sa Heaven's Cave, ang tawagin. So kung kanina, walang humpay na ahonan, dito naman ngayon eh, ah, pababa naman tayo.
Dito.
So bakit daw tinawag ng Heaven's Cave to? According to our tourist guide na si, si Sir Norton is nasa tuktok nga to ng bundok. Kaya Heaven's Cave. So, lupit no. Ano kalakbay?
Wala. Mga dumiretso pababa eh.
<laughs> Pa para dalusan na yung pansit Cabagan ah. <laughs>
Kaya nga eh.
Yan.
Bangin na to eh.
Oo. Wag, wag na kasi kayo magsisama sa akin sa susunod.
Yung iba,
<laughs>
pag uh, gusto mong uminom, may tubig.
To.
Ah, may tubig to.
Malinis to.
To, malalay nga to.
Malinis.
Ma ha, may tubig yan niya?
Oh, pero iba ito. Yung, yung isa.
Bakit, Bin?
Mali ako nakapak.
Ha, hindi yan.
Pwedeng inumin yan.
Madulas.
Oh, hinauhaw ako ah.
Wala namang itak na pag...
<laughs> Oh, yun nga ano.
Wow.
Ito oh.
Hmm, dami oh.
So ito pala yung parang puno ng kawayan mga kalakbay. According to Sir Norton, may tubig daw to na pwedeng inumin. Kaya lang wala lang tayong itak.
Ah, kaya pala hindi tayo nagdala ng ano, ng tubig kasi diyan dapat tayo.
Oo. Ay, yung itak naman ang wala.
Itak wala.
<laughs> Galing talaga ni Sir Norto.
Ang galing mo to.
Isa lang siya, no?
So itong kahoy ito mga kalakbay nung araw dito si Tarzan na mamalagi eh. <laughs> Uy, put. <laughs> Yan, karma ka tuloy. <laughs> Ah. Huh.
Ah, nga.
Ano na naman yan, Drew? <laughs> Hinahawakan mo dyan. <laughs>
Ah, kasama yan.
Kasama niya yun.
Ah. Huh. Bahala ka dyan, pre. <laughs>
Ayan, ito.
Anong tawag dyan?
Hmm, ito.
Parang kawayan tayo ng
Tibig. Ano ba yung tibig?
tubig. Tubig.
Tubig. <laughs> Pero laki ng puno, oh.
Nara yan.
Hindi.
Hindi. Ano yan? Ito.
Purdos.
<laughs> Almasiga tree.
Almasiga.
Oh, so ito pala yung Almasiga tree mga kalakbay.
Alpha
Oh.
Alpha Pro Omega.
Omega.
Almasiga.
Almasiga. Yun, galing talaga ni Sir, Sir Norto.
Alma. Akala ko.
Almasiga eh.
Alma Morales.
Almasiga.
<laughs>
Malapit na tayo, ya?
Yari tayo packet nito.
Baba. Heavy na. <laughs> Babalik pa tayo dito eh.
Di na.
<laughs>
Hindi na.
<laughs> Parang aayaw na. <laughs> Ang laki. Ang laki ng mga rock formation dito. Sana makayanan pa to ng cellphone ko mga kalakbay para mapakita namin yung tourist spot ng Capisaan. Capisaan, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya.
Yung sa baba.
Ah, doon pa sa baba yung cave.
May bala ka pa bumaba? Malapit lang.
So may mga ano,
Yun ang maliit na cave.
no shooting for birds. Kuya ba yan ya?
Anak ng kuweba. <laughs> Anak ng kuweba.
<laughs> Pasok ka na doon, pre, picturean kita. <laughs>